Hayop ka. Kapal-kapal ang mukha mo. Napakasinungaling mo. Mangluloko ka. Pa I love you, I love you ka pa. Sauli mo sa akin yung pantalon at saka t-shirt na binigay ko sa'yo. Tapos yung brief, yung birthday mo, isauli mo yun. Isauli mo yun sa akin. Tapos yung yung relo, isauli mo yun. Sabi mo pa sa akin, ayaw mong tumanggap na bat-, di baterya, gusto mo yung automatic. Hinanap ko pa yung saan ako bibili ng automatic. Yun pala, automatic yung pagmamahal mo sa akin. Sauli din yung iPhone na binigay ko sa'yo. Sauli mo yun sa akin. Sinungaling ka. Pasabi-sabi mo pa sa akin na theme song natin hindi iiwan. Mayroon pang title na hindi kita iiwan. Sinesearch ko sa YouTube, wala akong makita doon. Sabi mo mayroon. Yawa ka. Sauli mo yung mga binigay ko sa'yo, ha? Saka yung sapatos, isauli mo. Nike pa naman yun. Ayaw mo pa naman ng local. Gusto mo pa yung Nike. Ayaw mo ng China. Gusto mo yung Nike. Hanap-hanap pa ako doon kung saan ako makabili ng Nike. Sauli mo yun, ha? At saka yung yung tsinelas na Havaianas. At saka yung Adidas. Isauli mo sa akin. Kapal mukha mo, hindi ako A T M na para pag may gusto ka, agad mong makukuha sa akin. Sinungaling ka. Eh, sauli mo yun. Tsika. Mamatay ka na sana.